Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang bawat isang nakapagpasya na ay maaaring maglingkod sa Diyos. Subalit kailangan na yaon lamang masusing pinangangalagaan ang kalooban ng Diyos at nauunawaan ang kalooban ng Diyos ang mga karapat-dapat at may karapatang maglingkod sa Diyos. Natuklasan ko na ito sa inyo. Maraming tao ang naniniwala na hanggat sila ay masigasig na nagpapalaganap ng Ebanghelyo para sa Diyos, humahayo para sa Diyos, gumugugol ng kanilang mga sarili at isinusuko ang mga bagay-bagay para sa Diyos, at iba pa, ito ay paglilingkod sa Diyos. Mas marami pang relihiyosong tao ang naniniwalang ang paglilingkod sa Diyos ay nangangahulugan ng pagbibitbit ng Biblia paroot parito, pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Kaharian ng Langit at pagliligtas sa mga tao sa pamamagitan ng pag-aakay sa kanila na magsisi at magtapat. Marami ring opisyal ng relihiyon ang nag-iisip na ang paglilingkod sa Diyos ay pangangaral sa mga kapilya matapos makakuha ng mataas na edukasyon at magsanay sa seminaryo at pagtuturo sa mga tao sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kasulatan ng Biblia. Higit pa rito, may mga tao rin sa naghihirap
Na mga rehiyon
na naniniwalang ang paglilingkod sa Diyos ay ang pagpapagaling sa may sakit at pagpapalayas ng mga demonyo sa kanilang mga kapatiran o pananalangin para sa kanila o paglilingkod sa kanila. Sa gitna ninyo, marami ang naniniwala na ang paglilingkod sa Diyos ay nangangahulugan ng pagkain at pag-inom ng mga salita ng Diyos, pananalangin sa Diyos araw-araw, pati na ang pagbisita at paggawa ng mga gawain sa mga iglesia saan man.
May ibang mga kapatiran na naniniwala na ang paglilingkod sa Diyos ay nangangahulugan ng hindi pag-aasawa kailanman o pagkakaroon ng pamilya at paglalaan ng kanilang buong sarili sa Diyos. Ngunit iilang tao ang nakaalam kung ano ang aktwal na kahulugan ng paglilingkod sa Diyos. Bagaman ang mga naglilingkod sa Diyos ay kasindami ng mga bituin sa kalangitan, ang bilang ng mga direktang makapaglilingkod at mga may kakayahang maglingkod ayon sa kalooban ng Diyos ay kakaunti. Hamak na kakaunti. Bakit ko sinasabi ito? Sinasabi ko ito dahil hindi ninyo naiintindihan ang diwa ng pariralang paglilingkod sa Diyos at napakababaw ng inyong pagkaunawa hinggil sa kung paano maglingkod ayon sa kalooban ng Diyos. May agarang pangangailangan na maunawaan ng mga tao kung anong uri talaga ng paglilingkod sa Diyos ang maaaring umayon sa kanyang kalooban. Kung nais mong maglingkod ayon sa kalooban ng Diyos, kailangan mo munang maunawaan kung anong klaseng mga tao ang nakalulugod sa Diyos, kung anong uri ng mga tao ang kinamumuhian ng Diyos, kung anong uri ng mga tao ang ginagawang perpekto ng Diyos, at kung anong uri ng mga tao ang karapat-dapat na maglingkod sa Diyos. Kahit ang kaalamang ito man lamang ay dapat na maisangkap sa inyo. Dagdag pa rito, dapat mong malaman ang mga mithiin ng gawain ng Diyos at ang gawain na gagawin ng Diyos ngayon dito. Matapos unawain ito, at sa pamamagitan ng patnubay ng mga salita ng Diyos, dapat muna kayong pumasok at tumanggap muna ng tagubili ng Diyos. Kapag aktwal ninyo nang naranasan ang mga salita ng Diyos, at kapag tunay ninyo nang nalalaman ang gawain ng Diyos, kayo ay magiging karapat-dapat na maglingkod sa Diyos. At kapag kayo ay naglilingkod sa Kanya, na binubuksan ng Diyos ang inyong espiritual na mga mata, At tinutulutan kayong magkaroon ng higit na pagkaunawa sa kanyang gawain at mas malinaw itong makita. Kapag pumasok ka sa realidad na ito, ang inyong mga karanasan ay magiging mas malalim at tunay. At ang lahat sa inyo na nagkaroon na ng ganoong mga karanasan ay makakayang lumakad sa mga iglesia at magkaloob sa inyong mga kapatiran, upang ang bawat isa sa inyo ay makahuhugot ng lakas sa iba upang mapunan ang inyong sariling mga kakulangan at makapagtamo ng mas mayamang kaalaman sa inyong mga espiritu. Matapos makamit ang epektong ito, saka lamang ninyo makakayang maglingkod ayon sa kalooban ng Diyos at magagawang perpekto ng Diyos sa panahon ng inyong pagseserbisyo. Yaong naglilingkod sa Diyos ay dapat maging mga kaniig ng Diyos. Dapat ay nakalulugod sila sa Diyos at may kakayahan ng sukdulang katapatan sa Diyos. Ikaw man ay kumikilos sa pribado o sa harap ng publiko, ikaw ay nakatatamo ng kagalakan ng Diyos sa harap ng Diyos. Ikaw ay may kakayahang manindigan sa harap ng Diyos. At paano ka man tratuhin ng ibang mga tao, lagi mong tinatahak ang landas na dapat mong tahakin at masusing pinangangalagaan ang pasanin ng Diyos. Tanging ganitong mga tao ang mga kaniig ng Diyos, na nakakaya ng mga kaniig ng Diyos na direktang maglingkod sa Kanya ay dahil nabigyan na sila ng dakilang tagubili ng Diyos at pasanin ng Diyos. Nagagawa nilang damahin ang puso ng Diyos bilang kanila at dalhin ang pasanin ng Diyos bilang kanila, at hindi nila isinasaalang-alang ang kanilang mga layunin sa hinaharap. Kahit na wala silang mga layunin at hindi sila makikinabang, sila ay palaging maniniwala sa Diyos ng may mapagmahal na puso.
At dahil dito, ang ganitong uri ng tao ay kaniig ng Diyos. Ang mga kaniig ng Diyos ay kanya ring mga pinagkakatiwalaan. Ang mga pinagkakatiwalaan lamang ng Diyos ang magagawang makibahagi sa kanyang pagkabalisa at sa kanyang mga
Saloobin.
At bagaman ang kanilang laman ay makirot at mahina, natitiis nila ang kirot at tinatalikdan yaong kanilang kasiyahan upang mapasaya ang Diyos. Nagbibigay ang Diyos ng mas maraming pasanin sa gayong mga tao. At kung ano ang nais gawin ng Diyos ay pinatutunayan ng ganoong patotoo ng mga tao. Sa gayon, nakalulugod ang mga taong ito sa Diyos. Sila ay mga lingkod ng Diyos na kaayon ng kanyang sariling puso. At ang mga tao lamang na tulad nito ang maaaring mamuno kasama ng Diyos. Kapag ikaw ay tunay na naging kaniig ng Diyos, ay kung kailan ka talaga mamumuno na kasama ng Diyos.